Ayan guys, welcome back po sa ating munting YouTube channel, ang Marios Vlog. Ayan po nga mga kalangga. At uh, sa ngayon po, patuloy po tayo sa ating mga misyon dito sa bayan ng Mindanao. At uh, ngayon po, siyempre kasama pa rin natin si Dodong, ang grupo ng uh, Roboys po. Ayan. Uh, sa ngayon po, nandito po tayo sa kanyang beneficiary, pangalawa ng uh, beneficiary, beneficiary niya nga po itong uh, pinuntahan namin sa ngayon. Sa liblib po na lugar na ito, Uh, kami po ay naglakad galing at tumawid pa ng ilog. At uh, kung makikita nyo po uh, sa unang video ko po, yung nakita niyo. Ito pong video ito, pangalawang video na po ito dahil uh, medyo mahaba-haba na po, ano, hindi masyado. Mahirap po mag-upload dito ng uh, mahabang video kasi una-una po yung signal natin medyo mahina, ano. Kaya maraming maraming pong salamat sa lahat na sumusuporta sa ating munting channel, ang Marios Vlog. Ano po. At sana huwag po tayong magsasawa na manood sa aming ginagawa mga video. Ayan po, sana po ano, gabayan pa rin tayo ni Lord sa lahat po ng ating pupuntahan, lalong-lalo na po dito sa bayan ng Mindanao. Ayan, sa lahat po, uh, maraming maraming salamat siyempre sa Rochelle Community. Maraming salamat po sa inyong mga suporta at uh, sa uh, Rochelle Team, uh, sa panguna ni ROEL of Malalag, uh, reychellemoralesvlogs at ang Roboys po mga kalangga. Sana po huwag po natin kalimutan na suportahan uh, at saan man po kayo mapunta, saan man po kami naroon, sana po gabayan ninyo kami. Ayan. Samahan niyo po kami sa uh, ikalawang uh, misyon namin sa ngayon. Ito po, ikalawang misyon na namin po ito. Ano naman, ngayong araw lang po, unang araw namin dito sa Malalag. Na po, samahan niyo po kami ngayon dito.
Sa mga nanonood kay Kuya Mario, suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. At uh, support po natin ang kanyang YouTube channel, mga support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you.
Marios Vlog, thank you very much.
Ayan, ay.
Mga kaling, mga kapobre, lahat suportahan natin.
Ayan po, welcome po sa ating uh, YouTube channel mga guys. At ngayon po, ano, unang araw po ng ating mission dito. At uh, ayan po, sasamahan po natin. Mag-grocery po tayo dito mga kalangga. Ayan, kasama po natin si Dodong Roel. Ayan, samahan niyo po kami. Ganito po pala dito sa Malalag mga kalangga. Oh. Daming, oh, daming mga daing oh.
Yun ang masarap. Ang dami palang tuyo dito. Pag uwi natin, bili tayo ng
Ayan oh, dami po mga kag dito.
Ay, sa
Ayan po, dito pala ninyo makikita yung mga ginamos.
ginamos.
Ayan oh.
Sa amin tawag niyang bagoong.
Wow.
Ayan, yung kinain ko kanina. Dito yata yung bumili. Ang dami palang mga ano dito, mga tuyo.
Ayan.
Buyan, tingin tayo ng buyan, bro.
Manay.
Di ba ko tayo?
Sarap yan mga kalangga.
Ayan, dami oh. Kaya lang yung kape. Ayan po dito, ano, mainit dito mga kalangga. Grabe. Kung sa Bicol maulan, dito naman po uh, mainit. Dito sa Malalag. Mga kalangga, ito po yung unang misyon namin uh, dito sa unang araw. Dito po tayo at uh, meron po tayong pupuntahan dito sa uh, beneficiary po ni Dodong Roel. So ayan po, uh, samahan niyo po kami dito sa pangalawang uh, uh, beneficiary po ni Dodong ito na pupuntahan namin ngayong unang araw ng namin po dito sa Malalag. Ayan. Medyo malalayo po itong mga pinupuntahan namin ano. At uh, ito, kung makikita nyo, talagang gubat ito. Kaya manggahan, nandito po tayo sa manggahan ngayon. At uh, si Bunggo dito lang iwanan. At tatawid po yata tayo ng uh, tatawid tayo ng ilog. Ayan.
Eto yo.
Hmm.
Sarap no ya. Oh, sarap yan. Kailangan ano. Diet diet din na. Healthy to, healthy. Healthy yan. Hmm. Welcome.
Palit-palit kami si Alex. Swerte ngayon ng mga nakasapatos, mga council, kasi hanggang liig daw yung tubig sa ilog. <laughs> Oh, ay wow. Naka ano pa, naka Nike.
Ano ba?
<laughs> Aray, oy, bakit bumibigat? Bigat. Ay, pambihira.
Paano doon?
Ayan. Sa likod lang tayo.
Okay.
Ano dito?
Ha? Ay, i-try ko, i-try. I-try.
Oh,
Eh,
Okay.
ay grabe. Ang unang mahulog.
swerte, walang tubig.
Ang unang madisgrasya ang cameraman. <laughs>
Ay, grabe.
Swerte, walang tubig.
Di man, tuyo man, oh. Tama yan.
Ito yung pinaka ano talaga, historic.
Hmm.
Historical ano, um
Hindi.
Pero sa mga anad, mga sanay sa bukid, pag naglakad yan, kahit kahit ano ka pa, mamaywang ka pa, pwede.
daanan. Sige daw.
Kahit himulsa, ganyan.
Oh, pwede.
Ay grabe.
Ay, grabe.
Walang, walang.
Ah, wala may ano.
Wala man yan dulas kasi tuyo man.
Wala mang dulas.
Oo.
Ang
Bundok talaga.
Pabigyan mo kay Junior.
Sige ah. Wala kaya.
Kailangan daw nakabulsa dito.
Nakakamulsa daw.
Oo.
Eh, paano man ako makabulsa?
Kaya Mario, tara Mario. Guyog-guyog ito.
Wala, ang ngiti yan ni Kim.
Ano?
Ito to ang ano dyan.
Ang kamot yun do.
<laughs> Buwis buhay oh.
Ay, grabe.
Lao.
Survive.
Busy. Busy oh.
Ito to. Oh, left and right siya.
Good job.
Tambay pa pa.
Baba na!
Uy, huwag ka nang pabibi dyan!
Tara na. <laughs> Nahirapan ako.
There you go.
Si Butchok.
Wala pa yung tubig ah.
Ayan. Unang ilog po ngayon. Sa kwan lang, uh,
Masaya-masaya rin kay Kimo. Babaha na kay.
patunay lang na hindi gaano maulan dito. Ano po, kasi kung nakikita ninyo itong uh, daan, ano. Ayan po. Shoutout po sa lahat ng mga kwan natin.
Aray ko.
At ito po yung ating unang mission dito sa kabundukan. Ayan.
Di, dito na kami. Tatawid ng ilog.
Nalapato siya, nangungontrata na.
Picture mo na, picture.
Solid, solid. Ano raman tubig dyan? Gusto ganito ba?
Ikot tayo na lang, napunta ko eh.
Oo. Bantagay napan pa na diri ang kuan ninyo. Jerry Gan. Ah, siyempre si Alfie yan.
<laughs> Best friend. Yan ang kanyang ano, best friend.
Best friend yan forever and ever. Video, video mo, video mo.
Di ba
Talagang hindi iniiwan ng best friend.
Yo, yo, yo. Yo, yo.
Grabe.
<laughs>
Grabe.
Talagang hindi iniiwan ng best friend.
Yalalala.
Yeah, dito po, oh, ilog. Swerte namin ngayon kasi mga kalangga, hindi po umulan. Kaya nagulan, ah, malano to.
Yan po.
Parang
Bro! Bro, ma ang bilis lang ng five hundred.
Yan?
Bro, ano mo na?
Bilis lang. O, paano pagbabalik? Isang libo na.
Ang bilis. Teka lang.
Galing ah.
Hindi, sumakay.
Jump, one thousand na pagbalik, bro.
Sumakay lang.
Ah.
Sumakay.
Di ah.
Bro, one thousand pagbalik, oh, di ba?
one thousand, no? Diskarte lang, no?
Ganun, ganun lang, may one thousand five hundred, mamaya five hundred naman. Diskarte lang yan.
May dalawang tawid tayo.
Grabe.
Paliparin mo na. Mil.
Sige ah, ikaw yung mga naya.
Diri ato yan oh. Hakim.
Baba muna, kuya. Pagpalipad lang muna, drone.
Sige, sige, ay, maganda dito.
Tadi ka mahirapan.
Ayan mga kalangga.
Ayan po, kung nakita nyo, no, nasa kagubatan po tayo.
Tubig natin, iwan sa sasakyan.
Malinis naman yan.
At uh, sa ngayon po magpapalipad si Dodong Roel ng drone para makita po yung uh, taas.
Ano yan? Ano kung bakit tinawag na akasya yan?
May nakatira dyan. Yan o.
Ah, meron ba bro?
Oh, anong tapos mo to?
Ay, nakatira. Ay, nuno sa ano yan?
Oo.
Nuno sa akasya.
Nasa puno pala yun.
Ay, mga kasya. Habang kami nandito, nagpiprepare para pagpalipad ng drone. May nakita po kami nuno sa akasya. Yun.
Natataiyan. Ay, pasensya na po. Ah, ah, Pawak ka, pawak.
Ayan po ako yan.
Ah, ano dito?
Mga karton.
Ah, pad.
Pwede hawakan lang, no?
Kaya mo.
Tapos maglalakad na tayo doon sa ano.
Ayan, gusto po si Toto naghanap ng medyo liblib para mag-deliver.
Yan ang drone.
Ayan.
Napaka-importante po niya mga kalangga para diba, lang po, hindi po siya talaga makuha. So, mapapakita kung gaano ba kalayo, gaano ba kaganda yung view. So, pamamagitan nitong drone, mga kalangga, makita niyo ng buo at
Yung camera.
C one. Camera. Bumaba. Up, up, up.
Para nakababa.
C one, C one, atro. Yan.
Uh,
Yung C two.
yan mo doon kayo. Ano? Dan, ilagay mo doon sa dito. Ano sa mukha ninyo? Ayun. Yan pa. Maglalakad kami dito. Yung bawang yata yan. Yan itong ipalarga. Palarga niya. Yorigan! Yan mo dito, forward mo.
Pala sa ano. Dito, dito, ayan.
Nandito na tayo. Ayun mga kalangga, dito nagtatapos ang vlog natin. Panoorin niyo pa po yung mga susunod na video ngayong araw na to.
Oh, ayan po, ah, pabalik na naman tayo. Ah, yun, natapos na po tayo sa ikala, sa ikalawang beneficiary po ni Dodong.
Your Highness!
At uh, siyempre po, ah, hanggang labas lang tayo. At yan.
Sa aking buhay.
Katirikan po ng araw ano, at ngayon ay alas dose. Talagang kuha na po ng anong oras ngayon. Ay, alauna na po pala yun, no? Alauna na po pala ngayon mga kalangga. Kainitan po dito. Ayan.
Ah.
Kung nakita nyo mga kasama natin. Grabe po dito sa Mindanao, mainit. Ayan, wag sana tayong madulas dito, dito dahil dala po natin itong drum ni Dodong.
Pero kapag meron ka namang ano,
Dala po natin. At uh, dadaan na naman po tayo dito sa ilog ano. Ayan o. Ayan. Dadaan na naman po tayo dito.
Uy!
Ayan, dadaan na naman po tayo dyan.
Bro, ikaw daw ang gusto ni Kerry kan magbuhat sa kanya.
ay awan?
At siyempre,
Kasi favorite ka niyan. Bro, nag-volunteer na si Kim, siya na lang daw.
Ayoko.
ayan.
Baka ibuka yung kilikili.
<laughs>
Hoy, meron ako, naligo ako.
Hi.
Ayan.
Yoko.
Oo.
Ta, ayo.
Camera.
O ano? Ah. Putol yung propeller. Akin na.
Saan, saan?
Hindi.
Sensitive ba ito? Sangit.
Hindi yung relo ko.
Yeah.
Ayan.
Parang nga ito eh, magiging sayaw yan sa baraylihan.
Kaya ko nang pa rin yan hanggang doon.
Liliparin mo.
Oo. Parang ano no, parang drone.
Ayan po. Oh.
<laughs> Naka dyan, naka dyan.
Sige lang, sige lang, ako bahala. Hindi, magano ka, hindi ako makano.
<laughs>
Magsampa. Yan! Para makabilo tayo. Ihirap.
Ano, anong title niya sa M M K? Anong title yan?
Ah? Ang, ang anak ng kuba.
M M K.
Ang imertan yung kuba.
Ang sweet oh. Grabe oh. Pare, mahal ko.
Sunod, sige naman para ma-exercise.
Kasi.
Oh, wala yan.
Isang kilong bit-bit yan, hiningal na yan.
So,
Oh, mauna na ikaw. Kay Mario, ikaw na mauna.
Hindi takot sa aso.
Isang kilo lang mabawas sa iyo niyan.
Bagay yung mga aso, aso mo, kung saan mo saan mo pinaglalagay. <laughs> Ayusin mo yung mga aso mo.
nakaw!
Oo, oo, oo,
Wala.
<laughs> Tayo, tayo.
oo.
May nanganganib.
Mario, yung aso mo, ha? Uh-huh.
Grabe, walang takot si Kuya Mario sa aso. Ako kasi, dalawang beses ako kinagat ng aso.
Siyempre. Si aso pa.
Hindi bro, nung kinagat ako ng aso, ginawa ko, ginagat ko rin. Kinagat ko rin siya.
And thank you po, Nay. Ayan po, yung mga aso.
Mga agat ng aso yan si Mario. Kaya,
Ayan. Siyempre, nandyan na po yung nakabang na yung ating bunggo. Yan. Ayan po, patuloy na po tayo sa susunod na pupuntahan.
ayan na. So, ayan po, bye-bye po. Hanggang dito na lang po ang vlog. So, maraming salamat po mga kaibigan.
Una. Ito ka sa gitna
Ha.
Wanted the leader ng Bogus I P Group na si Datu Adlaw. Arestado naman ng C I D G. Ang detalye balita mo, R H fifty-two, Edniel Parosa.
Obra ba yung mga anting-anting nila sa bala?
Edniel.
Yung bahay na to.
Oo. Parang haunted house, no?
Daanan natin Barangay Sabaw.
Ayo, makiraan. Namin dito tama-tama dyan.
Ayan, parang haunted house po yan. Meron yan. Sigurado meron na yan.
Grabe.
Bahay na ni Vina Morales.
Hari-harian sila eh.
Nanay nila.
Marami talaga sa Surigao.
Nag-umpisa dyan sa Surigao si ano, Ruben Ecleo.
Di ba dumaan tayo doon sa Surigao?
Mga tribal tribal na no?
Hmm.
Religion po nga United
Ah, religious group.
Dato daw, religious
si Ruben Ecleo kang United Benevolent Church.
Matakot pala doon.
Ano yung Surigao?
Siya ang founder.
Okay na sa Surigao.
Ha?
Harap ng Surigao.
Kuan na kay Ruben Ecleo kay congressman na nal, sa congressman.
Guys, uh, isa lang po ito sa napunta namin ngayon. At uh, pangalawang beneficiary na po ni Roel of Malalag, yung ana ating napuntahan dito sa uh, sa Malalag. Ayan. At uh, siyempre po hindi naman po tayo pwedeng kumuha sa kanyang mga beneficiary. So ngayon po kami mga Roboys dito na muna po kumukuha sa habang naglalakbay po ang uh, mga Roboys. Ayun po, doon lang muna kami kumukuha ng mga video. Ayan. At abangan nyo pa rin po sa lahat ng mga aming pupuntahan. At kung nakikita nyo yung do, ayan o, lumilipad na sa taas para <clears throat> nakikita po uh, tayong lahat. Ayan. Maraming maraming pong salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa aming mga ginagawang uh, video dito sa bayan ng uh, Mindanao. Ayan po, uh, samahan nyo pa po kami sa aming mga pupuntahan. At uh, ang uh, video pong ito ay pansamantala po nating uh, tinatapos muna dito at abangan nyo po yung susunod na aming mga gagawa na, na gagawang video.
Ano to nag-warning? Dong. Ano nag-warning to?
And marami pong salamat.